Gugulo sa inyo. Ngayon guys ay wala kaming magawa, so mag-walking-walking lang po kami. Kasama ko yung aking dalawang alalay dito sa likod. So, ito yung una kong walking pagkatapos ng aking tuhod na sumakit. Ngayon medyo magaling na, so kailangan ko muna i-walk para makita ko kung okay na ang <laughs> kanyang sakit. <laughs> Tingnan mo, may kontrabida na naman ako guys na bumubuntot-buntot sa aking likuran. Oh, yan kontrabida ko. <laughs> So ayan guys, titingnan ko kung gaano kalayo ang aking mawuwalk ngayon, okay?
So, ayun guys, nandito na kami sa Luxor. At on the way na kami. Ay, hindi, nandito pa kami sa...
$55 to $60 for the steak.
Okay. Nandito pa pala kami sa Luxor. So, on the way pa kami sa Mandalay Bay. So, medyo okay pa yung aking lakad ngayon. Hindi pa ako masyadong napapagod, okay? So, on the way na kami guys sa Mandalay Bay. Okay? For almost a month. Mga 1 month. Ngayon lang ulit ako nag-walking after na sumakit yung aking tuhod. So, medyo wala naman akong nararamdaman sa ngayon. Okay. Sana hindi ako mapagod mamaya. So, nandito na kami guys ngayon sa Mandalay Bay. Makikita nyo yung magaganda. Yan, medyo maganda rito. So, ipapasyal ko kayo dito guys para makita nyo naman ang kagandahan ng Mandalay Bay.
Ayan guys, pahinga muna kami at ako'y napagod konti habang inaantay namin yung aming kasama. So, pahinga muna kami konti rito. Mukhang may pinaplano yung katabi ko kaso bawal siya. Dito na kami ngayon sa Mandalay. Nakaupo-upo lang muna kami. Oh, hindi ka pa ba pagod dyan? Hindi daw siya pagod. Okay. Napagod na rin silang dalawa. So, how are you? You are not tired?
Look, I'm no, actually, I'm fine.
Okay, that's good. So, we are here now in Excalibur. Okay. Guys, naabot na kami ng gabi. Time to dinner na. Kaya pabalik na kami. So far, okay naman yung aking tuhod. Okay. So, nandito kami ngayon. Papunta kami ng New York, New York. And then, mag-eating muna kami ng aming dinner. Okay, see you later. So yun guys, nandito na kami. Nakabalik na kami sa may New York, New York. Medyo malayo rin ang aming nilakad. Pero Nararamdaman ko na ngayon na medyo sumakit ng konti yung aking tuhod. Pero ang sabi ko sa asawa ko, ayan, tama na muna at pagkatapos natin dito, uwi na tayo at gusto ko na mag-relax. Pero nandito kami ngayon guys sa pinakasikat na Shake Shack, okay? So dahil namimiss ito ng anak ko, kaya nag-request siya na pwede dito kami kakain ngayon. So nandito kami ngayon guys sa Shake Shack para umorder ng aming favorite na burger, okay? So, share ko sa inyo kung gaano kasarap ang burger nila dito. Pero totoo talaga, masarap yung Shake Shack. Yung isa dyan, share ko sa inyo si Diday, hindi kumakain ng burger pero nung nakatikim siya ng burger dito sa Shake Shack, ayan, medyo nagustuhan niya. So, okay? So, pakita ko sa inyo mamaya. So, habang umorder yung dalawa doon sa loob, ako naman nandito nakaupo at medyo maganda yung aking view rito guys. Kaya gusto kong i-share to sa inyo. Ang katapat pala nito ay food court lang. O, ayan. So, ayan. Nandito na yung aming dinner.
These are all the same.
Okay. Ayan.
Oh, here.
Ito ay dedicated kay Diday.
You want some salt? You want some salt? Yeah.
You open?
No.
So, ayan yung aming dinner. Ayan. At yung isang nagkikrave dito ng Shake Shack, o ayan. So, ayun guys, we're done eating our favorite hamburger. At ngayon, parang ayaw pa namin umuwi kasi nga ang ganda ng weather dito.
Sarap umupo, sarap mag-relax. Kaso, gusto ko nang umuwi sa bahay at gusto ko nang umupo doon at mag-relax. Doon kami mag-relax. So, oh!
Excuse me, the maid has to clean.
<laughs> Damit daw.
Wait lang. Dahil
Yeah.
okay lang yun.
So, ayun, yung kasama ko naglilinis na siya kasi this is his job, cleaning our table for free, right?
No, I need tip.
Oh, <laughs> he needs tip, okay? I don't have money to give you a tip, okay?
That's it.
So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video ko na to. At sana abangan nyo yung susunod ko pang mga video.